Itong mga kawayan na to guys, may mga kandila yan sa loob. Tapos paggabi, yan, may ilaw yan dyan. Yan o, may mga butas, may design. Ewan ko kung may nakasulat dyan. Punta kami dito guys, yun o, sa Koen. Ito, ito, yan. Malapit lang to sa bahay. Pero nag-drive pa rin kami. Ayan. Ito yung mga makikita dito sa loob. Hindi siya libre, may entrance fee. Ayan guys. Nakaupo tayo dito, ayan. Habang hinihintay si Hapon dahil nakalimutan niya yung pitaka sa sasakyan. Ito guys, yung ano nila, exhibit room kung tawagin. Yung mga lumang style ng bahay dito guys, yun yung pinapakita. Ito yung parang ano nila guys, oh, ah, kapag nakatira ka sa bundok, yung palayan, ito yung kunwari yung palayan. Tapos nilalagyan nila ng ganyan, oh, galing sa bundok, yung daanan ng tubig para hindi mag-landslide. Ganda. Ganitong ganito nga yung sa probinsya guys. Yung mga nadadaanan namin. Ito naman yung mga bahay nila sa dagat. Kapag sa dagat sila nakatira. Sa ilalim yung paradaan ng bangka. Galing. Ayan o. Ang ganda. Parang ganito. Ayan. Ito yun, no? Paradaan sa ilalim ng bahay nila. Ito naman yung sa kapatagan, sa town mismo. Ganyan na. Ang galing, no? Ganyan na yung style ng bahay.
Ito yung history ng ano nila guys, ng walls. Una, yan yung ginagamit. Naging, nag-improve hanggang sa nag-improve, nag-improve, nag-improve. Yan yung history ng mga materyales nila sa walls. Ayan guys, oh. Ito rin. Ayan guys, ito yung isang old house dito na ang tawag sa bahay na to ay Hara House. Ano daw to? Ah, nineteen thirteen ginawa. Umabot to sa twenty-two years bago natapos. Grabe naman kasi yung detalye guys. Pati yung mga bubong. Ito yung parang main entrance nila. Ayan, yung may ganyan. Yan yung main entrance. Tapos yung parang balcony. Then, handito yung... Ano yan, Marco? Bakit dyan? Sa kusina? Kitchen, oh. Ayan guys, oh. Hara House, completed nineteen thirteen. Tapos said that the completion of the house took twenty-two years in preparation. Grabe yung ano nila, no? Yung tagal ng preparation. Pasukin natin, tingnan natin kung ano yung meron sa loob. Oh, grabe naman yung detalye. Ayan, meron talaga sa bawat bahay ng Japanese yung ganito guys. Iwanan ng sapatos. Genkan kung tawagin. Ayan o, oh, genkan. Formal entrance in usual days. Hanggang ngayon meron silang ganyan. Ito yung tinatawag na tatami guys. Mga ano, old style ng Japanese na floor. Tatami. Grabe to, oh. Antique. Chandelier nila. Ayan oh, chandelier. Was installed down nineteen fifty-five. Ito yung talagang lumang style ng Japanese house. Ayan. Tapos parang yan yung dining, ganyan. Ganyan yung style. Upo kayo sa lapag talaga. Tapos dito yung balcony. Ayan yung balcony nila dito. Hmm. Yan lagi may ganito. Gusto ko yung ganitong style ng Japanese, guys. Yung pagbubuksan nila yung living. May ganito. Ang ganda. Tapos mabubuksan din to. Gusto ko talaga to.
Ito guys yung sinasabi kong gusto ko. Itong hallway na to guys. Paikot yan sa buong kabahayan na to. Hanggang dito. Ayan. Paikot sa sala, sa ano nila, sa may garden. Ang ganda, no? Ayan, paikot. Hanggang doon, may labasan. Dito. Papasok na. Dito sa sala. Ayan, lagusan yan dun, yun, dun sa kanina. Tsaka ito, ang dami nilang living. Ayan o, mga antique. Mga, ang ganda, no? Ganda ng style ng bahay nila ng pagkakagawa. Alam niyo ba tong bahay na to, guys? Sa ibang lugar daw to nakalagay. Ngayon, pinagkalas-kalas nila tapos nilipat nila dito sa museum na to. Sa lugar na to. Pero guys, sa kabilang bahay yan, ito yung pinaka-old style na Japanese house. Ayan, ganyan yung dating bubong nila. Parang kumbaga sa Pilipinas, kugon. Ganyan. Ayan o. Ang laki. Ito medyo bago-bago na tong style na pinasukan natin. Ito yung pinakalumang style ng bubong ng Japan. Ang tawag sa bahay na to guys ay the Suzuki House daw. Ayan o. Mm. Ito guys yung nakadrawing sa picture. Diyan. Lalagay nila dyan yung mga kabayo nila. Tapos, dito sila matutulog, magluluto dyan sa ganyan. Kaya ganyan yung style ng bahay. Yan yung image nung nasa picture. Ayan o. Ganyan yung lutuan nila guys sa loob ng bahay. Diyan sila nagluluto, nagpapainit.
Ito naman guys, ibang style ng bubong nila. May mga bato sa taas, ayan oh. Para hindi, ano, pag mahangin or ano, hindi lumipad. Ang galing, oh. <laughs> Ang galing, eh. Bato talaga yung pinatong nila. Ito na guys yung generation, no, mga bahay. Yung, pati yung mga bubong. Yung style. Ayan, yung nasa gitna na yan guys, yun yung kugon. Then ito ata yung sumunod. Then yung una natin pinasukang bahay, yan na yung mga medyo bago-bago na. Yan na yung ano, bagong style. Ayan o. Ang ganda, no? Ito guys yun oh, yung bubong nila. Ayan. Hindi siya yung parang kugon, para siyang maliliit na kawayan na pinagpatong-patong. Ayan oh. Grabe yung kapal. Tingnan nyo. Diba? Ang galing. Ganyan kakapal, oh, tingnan nyo. Ilang dangkal. Ayan na siya sa labas. Nangitim na, pero sa loob, bagong-bago pa. Galing. Ganda ng pagkakagawa. Ayan.